Maligo na tayo. Maligo na si Papa. Maligo na ba si Papa?
Ano kayang plano niya itong
Ma, hindi mabula buhok mo. Sus!
Ano ka magpapalo? <laughs> Damak na, kamot ka pa ng puwet. Kanina niya pa ako pinipilit gusto paliguan. Ewan ko kung ano naisip niya. Oh.
Wala, butang ata, jutay lang tubig. Jutay lang.
Jutay lang, hindi dami.
Yan.
Ugoy, lumig mo.
<laughs> Butter.
Nilagyan niya ako ng tuwalya, shampoo. Ano pa? Ano pa ang nilagay mo? Shampoo lang?
Oo.
Tapos, ano yung plano mo sa akin? Ang ginawa niya. Kanina pa ako hinahabol.
May bakla na ako.
Wala na naman siyang magawa kasi hindi na siya makapag-cellphone eh. Ngayon kapag hindi siya nagse-cellphone, ako yung napagtitripan niya. Gusto niya maglaro kami. Ayan yun. Ang problema, hindi kami naglalaro ngayon. Ako yung pinaglalaruan niya ngayon. Dugay sa imo ba? Ano bang nasa ano mo?
Bakal ko shampoo, kulang shampoo.
<laughs> Mabakal pa daw siya shampoo. Gag. Di siya nagbakal. Ay, may sasakyan. Wala na kasi laman tong ano eh. Nakuha niya eh. Alam ko madaming shampoo eh. Grabe yung effort niya, yung pera niya na pambili ng candy. Ibili niya ng shampoo para lang sa project niya. Project niya sa akin. Ah, ito na siya, ito na siya. Marunong na kasi siya bumili sa tindahan eh. Oh. Ano kaya ang binili niya? Oh, gagi. Tuwan-tuwa oh. Wait lang. <laughs> Gagi, damak. Hindi pa kubusa, kalahati lang.
Namihi para mabula gid.
Konti lang buhok ko, oh.
Konti. Kami.
Tama na, <laughs> gagi. Ubos mo. Gagi.
<laughs> Yan.
<laughs>
Ano namang trip nito?
Tubig.
Gamay lang, sawsaw mo lang, ano, yan, oh. Ano ma? Bata pa to, te, basi paglaki mo, mag-parlor ka. Wow. Wow, kanami ba? Te, paano ko makatulog niya kung basa ang buhok ko? Oh.
Siyempre, okay lang.
Okay lang, oh.
Pwede man ka matulog, biskan ginano ko buhok ko.
Oh, ganto. Maslip ko de. Baw, quality.
Pwede man mag-amo kami.
Amo na, oh.
Yeah.
Abaw. Te, dugay pa.
Tata. Ay, yeah. Dugay, dugay pa.
Tama na.
Uy, wala pa. Wala habon sa likod.
Eh, basahin mo lang gamay, oh. Okay. Parlorista to. Oh. Uy, sakit na. Hindi magganon, gag. Hindi, ah.
<laughs> Artista ako na parlor.
Oh.
Hatag mo dayon sa ako lang tuwalya. Pagtapos na ako. Ay, dugay-dugay pa rin.
Ang bata natutulog sa tricycle. Parang ikaw.
Kita naman ko gani eh.
Oh, wow. Kanami ba?
Sa dason damo-damo na makadto sa akon. Ay, maparlor.
<laughs> Madami na mapunta dito. Ayaw nga. Kaya mapanood nila yung video natin. Basi matakot na sila pumunta dito, kamo. Makadto na sila, mapaparlor.
Ang tuwalya nga pink din ah.
Ay, ma.
Ano nangyari?
Papaligo ko kay Papa.
Ewan ko eh, napagtripan na naman ako ng...
Parlor ko. Oy, gamiton na muna!
Basi daw madami nang pumunta dito na sa susunod.
Oy, gamiton na muna!
Kay customer niya.
Pamakalbo ka na kadami ng shampoo nilagay pa.
Pagkuy. Butang ngayon konti sa water.
Okay.
Kunti lang.
Kunti lang.
Oh.
Kunti lang. Kunti.
Oh, tama na. Ah, dasiga, dasiga, ikalat. Oh. Yan, amo na. Oh, wow. Massage my head, massage. Amo na. Yan, para magpunta sila dito. I-massage. Uy, hindi magkapit. Puwet.
<laughs>
Yung buli mo. Dahan-dahan lang. Soft, soft touch lang. Amo na, amo na, para magkaroon ka ng customer.
Oh, massage, massage mo yung ulo ni Papa. Yan, ano na. Oh. Wow. Sige pa, kalat pa. Dito sa kabila, wala pa oh.
Wait, wala lang.
Ano naman yan?
Wait.
Wait na naman daw.
Wait.
Yan. <laughs> Yan. Abaw. May guantes ka pa gali.
Wait. Shami, shami, shami.
Abaw. Kay pang Mang Inasal yan eh.
Hindi ah.
<laughs> Hindi. <laughs>
Pwede man isa buhok kami ito.
Ah, pwede pala. <laughs> Kompleto siya. Kompleto siya ba? Kompleto ka gali. Kaya meron ka pang ano. <laughs> Oh. Wow. Di ba si may kuto ako? Wala akong kuto.
Wala ah.
Tama na, hindi na mag-shampoo. La, buksan niya pa yung isa pa. Wala, mapanit ng buhok ko ba? Tama na, tama na, tama na. Magamit pa na. Oh. Wow. Oh. Dako mo ng gloves mo. Parang hindi sa'yo yung gloves mo na yan. Oh, massage my head, head. Massage mo na. Massage. Ikalat ang shampoo, ikalat. Yan, ano na. Oh, sarap matulog ba? Nakami matulog. Okay na?
Wala pa.
Wala pa. Ay, si Jap Jap, oh. Harap.
Jap! Jap, map! Jap! <laughs>
Jap Jap.
Ay, mahulog ka man.
Aray ka naman na ah. Sabon.
Sa sabon? Ba galing na kayo sa Banwa?
Jap, Nel.